Ang biyanan ko. Tapos na kumain ng mga apo kong maliliit. Ibang klaseng bahay na to. Ang laki-laki. Oh, kusina, may labas pa. Kami kumain kanina eh. Hindi ko lang naibigay.
Uy, violet yung sabon, Wi, oh. Violet.
Zoe, saan ka pupunta? May aso dyan marami. Zoe. Bye-bye. May aso dyan, marami nangangagat. Pasok na, dali.
Bili ka na dito, Wi.
May aso dyan. Dito lang kami ulit. May shower din sila, oh. Yan, nandito ako naligo kanina. May shower. At dito naman ang CR. Kapag gusto nila mag-CR, buhusan lang nga lang. Ayan ako. Katapos ko lang maligo sa bahay ng nila Superman. Biyanan ko, si Nanay Bebang, ang pinuntahan namin dito para mag Mother's Day. Ang mga pamangkin at yung may birthday bukas, si hipag ko si Elena. Nagse-celebrate na sila ng birthday ni Ate Eli. Tomorrow pa naman ng Mother's Day. Happy, di ba? Pasok, labas na ako doon sa labas. Gaganda ng gamit nila. Eh. Hanggang fourth floor itong bahay nila. Ito. Kompleto sila, oh. Yan, kompleto ang ano nila. Pagkain. Busog mats kami. Nagluto si Kuya Di kanina. Tinola pagkagising ko. Papunta pa lang namin. Manok na binili sa McDo. Habang nagpapahinga ako kanina, kasama ko itong apo kong isa, anak ni Ana Marie. Ito na si Taba Ching Ching. Dito natutulog kanina. Nakatulog ako sa panood ng Abot Kamay. Jillian Wards. And TV. Pinatay na kasi tapos na. Wala nang palabas. Ito natulog kanina. Katabi ko si Hug Me. Sabi niya, "Hello, hug me." <laughs> <laughs> Paupo lang siyang ganyan. Ayun na ang oras, oh. 7:30 na. Kanina pa kami rito. Nagiinuman pa kasi sila sa labas. Ewan ko ano nakikita nila sa alak. Lalabas ako. Ito ang bahay ni Ding Tolentino, bayaw ni Superman, ba, may-ari nito. Pulis dati yun. Si Ate Lina doon sa kwarto. Ano eh. Paupo na lang lagi. Ang ganda ng bahay nila, kompleto. Ayun yung attorney niya anak, si Aaron. Binibidyo ko lang yung bahay niyo. Ang ganda kasi.
Ano video mo?
Ate Lina. <laughs> Ate Lina. Ayan si asawa ni Kuya Ding. Kapatid yan ni Superman ko. <laughs> Wala, inaano ko lang. Diyan ka tayo, Kuya. Ayan, attorney yung anak ko. Attorney yung anak yan. Si Aaron, yan. Si Donna, nag-opisina. Ay, si Bangbang, nursing. Si Jackie, schooling pa, at kolehiyo. Apat sila magkakapatid. Panganay si Aaron. Sumunod si Donna, si Gege, si Bangbang. Kaya yaman nila eh. Ayun yung hagdanan papuntang fourth floor, oh. Wala nakatira. Meron mga kwarto doon. Bakasyonan lang ng mga anak nila kapag pumunta rin sa bahay. Yaman-yaman talaga, oh. Kompleto gamit nila. Ayan ang mga apo niya ngayon. Anak ni Aaron. Ayan, ang anak ni Aaron. Ito, anak ni, ano? Donna. <clears throat> Ayan, si Donna. Drawing lang nga tayo. Ayan, Donna. Ang yaman nila. Nandito ulit ako sa salamin. <laughs> Ay, yung apo kong maganda. <laughs> Ito yung apo ko, anak niya, magandang babae. Oh, laki ng ano nila, TV, oh. Umiinom ako, mabubuntis na yung tiyan ko. Tapos di ko naman mararamdaman ng alak. Ayan, dating pulis. Kuya Ding, una naging sundalo. Bayaw ni Superman.
Ito si Aaron, attorney. Nakwento ko lang yung ano nyo. Vlogger lang ako. Si Ate Lina, asawa ni Kuya Ding. Ang laki ng ano nila, oh, space. Ay, baka mangagat. Space ng ano nila, oh, paradahan ng kotse. Ng mga van nila, paradahan. Ayan si Kuya Ding. Dami nilang alagang aso, grabe. Yung mga picture. Picture nilang mag-asawa. Nung ano pa nga, malakas pa si Kuya Ding at si Ate Lina.
我 终 于等到你了。这个 世界上 只有你我练成了中华奥拳，今日我们必将一战。
Ayan, si Donna. Ay, si ano, Bangbang at
我要 看看我们谁更厉害。
si Kuya Ding nung gumraduate, nursing.
小心啊！
Nursing yan, yung anak niyang bunso. Napakaswerte niya, pinagpala sila ng Diyos eh. Ayan, si JJ, si Bangbang, ito si Aaron, Bangbang at si Papa Ding nila, bayaw ni Superman.
华英雄，这一刻我等了20 年，今天我就让你见识一下 中华奥 拳 剑魔之面。
Ayan, sila JJ, Bangbang, Ate Lina, ayan, may hawak ng telepono. Nag-opisina siya noon sa Foreign Affairs. Ayan, si Donna. Pinagpala ang bahay nila eh. Mayaman, mabait, makibabait kasi. Kasi attorney, may kausap ng ano. Ito na po ako, Kuya Ding. Ito ang my Happy Mother's Day na pinuntahan namin si Nanay. Oh, sa Mother's Day, Nanay, love you. Binablogger ko sila, Nay. Pati ikaw kasama. <laughs> Ayan na si Superman. Ay, yaman-yaman po nila. Oh, fourth floor yung bahay nilang yan. Ang laki-laki. Grabe, oh. Ang dami pa nilang mga gamit, oh. May videoke sila. Ayaw lang gamitin. Naka-stock. May mga tricycle silang panghanap. Meron din silang unit doon. Inuupahan ng mga tao. Fourth floor din yung parang building. Superman! Shout out!